Hi po, magandang umaga. Ano po ang inaasahan nyo ngayong araw dito po sa O D?
Naasahan po namin ay may maibigay na konting tulong sa amin.
Magkano po ang inaasahan nyo?
Ah, two K po, madam.
Ano naman pong gagawin nyo sa two K?
Grocery po, madam.
Mm. So yan po ba ay nakapangalan sa inyo?
Yes po, madam.
Paano po ba kayo pinili?
Binili po kami ng ano ng mga
Sino pong nagpili?
ah, kapitan po namin.
Uh, anong barangay po kayo? Triala, Kulong?
Kulong po, madam.
Kulong. Sa Kulong po ba, ilan po kayong benepisyaryo?
Ah, walo lang po, madam.
Walo. So yung, yung matatanggap nyo po ngayong araw, ano pong gagawin nyo?
Madam, ah, pang grocery po namin para ano.
Ayan. Ano nga pong pangalan ni ma'am?
Rina Lingkabi po, ma'am.
Ilang taon na po kayo?
forty-one.
May asawa po ba?
Yes po.
May anak na nag-aaral?
Meron po.
Uh, ano naman pong gagawin mo sa ayudang matatanggap mo ngayong araw?
Bili ko po ng gamot ko para sa diabetes.
Magkano po ba yon?
two K. two K po, two K.
Paano po ba kayo pinili ng inyong mga barangay captain?
Basta po manat po, nila po yung pangalan namin.
Magandang umaga po, nanay.
Magandang umaga din po.
Ah, kumusta naman po yung pinamalengke nyo kahapon dahil nakakuha po kayo ng dalawang libong piso?
Nagpapasalamat po kami at malaking tulong na po yun sa amin.
Ano naman pong nabili mo sa dalawang libo?
Bumili po ako ng twenty kilos na bigas, tsaka isang kilong tilapia, asin, mantika.
Nanay, ah, mga ano pong ah, pa- papeles ang hiningi sa inyo kahapon para makakuha ng dalawang libo?
Yung indigency po, I D, yun lang naman po.
Maliban doon?
Indigency tsaka I D lang naman po yung ano.
Ah, okay. Maraming salamat, Nanay Mercy.